Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling makikipagsapalaran gamit ang ating lambat na pantaksay. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go!
Alright mga idol, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At eto, panibagong araw na naman ang aming pakikipagsapalaran dito sa laot gamit ang aming lambat na pangisda o yung aming panaksay. Ayan, katatapos lang naming magarya at medyo malakas si hanging amihan. So, baon ng pag-asa na magkaroon ng magandang huli this time. Ayan, ang tawag dito sa area namin na to ay Pasaab or Paliwanag. Ayan, tapos na tayong maghila. Time check, it's now eight oh one in the morning. At tuluyan na talagang hindi sumikat si Haring Araw dahil punong-puno ng ulap yung ating kalangitan. Ayan. So yung ating mga huli ay nandun sa unahan. Tapos na tayo maghila. So tingnan natin kung makakaarya pa tayo para sa pangalawang area. Ayan, puro alakak yung uhuli namin. Mga murang isda sa lugar namin. At may mga halong pirasong alimasag. So, sana meron pa tayong makitang may magandang tinga para makatesting pa ulit. At malakas si aking amihan. Mega love shoutout nga po pala kay Idol Eman. Ayan, katabi namin siya dito sa pinag-aryaan naming spot. Bali yung Bangkang Demari. Ayan, shoutout sa iyo, Idol Eman. Sa tagal ng panahon ay nagkita rin tayo dito sa laot.
So, bali yan, magsusurvey muna tayo. Unang area natin, mahina. Kaya lang, medyo malakas siya, amihan. Ito ka na konti rito, ano?
Ha?
Para makita yung laot. Bali yung mga bangka. Ayan, nagpapaikot-ikot din, naghahanap ng susurveyan. Kaya lang, hindi makita dahil medyo maalon.
Hirap lang na ito pag ganitong malakas yung mga pag-area. Bale, paligid natin. Karamihan ng mga bangka, umiikot-ikot din, naghahanap ng survey ng mga umihila. Dahil doon sa laot, galing tayo sa laot, wala, mahina. Kaya lahat nandito, papunta sa gilid. O, ayan. So, may gulong, kailangan natin itaas yung ating cellphone, mababasa. Ayan yung ating paligid. Sana kumalma na tong amihan na to. Hirap na ito, hindi kumalma eh.
Alright mga idol, finally naka, nakapangalawang area ulit tayo. So sana mabless tong pangalawang area natin na to. Time check, it's now eleven twenty-two in the morning. So papaikutan natin tong ating bandera para matimbugan. Ayan si Ocyenoh, tinitimbugan niya tong ating lambat. So pagkatapos niya, nahihila na tayo. Sigurado na to, hapon na tayo makakarating ng bahay. Ayan, malakas pa rin si Amihan. Maalon. So ito yung inarya natin na bangka. Ayan. Meron silang pa ilan-ilan na nakukuha. So umarya na tayo. So ito mga idol, naburikisan din tayo.
Ito tayo kahit pa paano.
Meron tayong nakukuhang mga kawan-kawan. Ayan no. Hindi na natin mabibidyoan kasi tutulungan ko magtatanggal si Ocyenoh. Walang mag-ooperate ng ating camera.
Na lang natin mamaya kung ilan ang kukunin.
So mamaya, tingnan lang natin yung lahat ng mga huli natin. Ano? Ayan. So, sana marami pa sa ilalim. Ay, ito, nagtatanggal na ako. Binibigay ko sa kay Ocyenoh kapag uh, napupuno. Ayun, nadagdagan na yung mga alakak natin doon sa unahan.
So yan, pauwi na tayo. Buti na lang, nakasala tayo kahit pa paano. So yan, so nandun pa yung isa natin sa unahan, isang tambor. Bali, hindi na kumalma to si Amihan. O yan. Buti na lang, naparya pa tayo ng isang area pa. Yun, nakakuha na tayo dun. Dahil mahigit isang tambor yan. So yan ang nakuha natin. Saka yung nandun sa unahan, nandun. So salamat. Salamat sa ating Panginoon at binigyan tayo ng magandang huli ngayon. So mamaya na lang sa barahan, malakas yung alon eh. Baka mabasa tong cellphone natin.
A few moments later.
Alright mga idol, nandito na tayo ngayon sa barahan at kadarating lang natin. Time check, it's now three eight in the afternoon. At ipapakita ko sa inyo yung lahat ng nahuli namin sa una at pangalawang area. So ito yung ating mga alimasag. May pagbibigyan daw tayo niyan.
Yung nagdo-donate sa atin ng gasolina, yung nag-i-sponsor. Ibigay natin yan kasi matagal tayong hindi nakakabawi sa kanya. At ito yung ating dadalhin sa konsignasyon. Ayan yung ating isang tambor na taksay o isdang malaway. Ayan. So, syempre, kukuha din tayo ng pangulam natin dyan. Pero hindi taksay. At, asan na yung isa? Ito. Ito pa. So, sa ilalim niyan ay mga taksay at yan naman ay mga alakaak. Tara, samahan nyo kami sa konsignasyon. Tingnan natin kung ilang kilo yung aabutin lahat niyan. Ayan. Hapon na talaga. Yung naging uwi natin. Ito na. Ito na, ito na tayo ngayon sa konsignasyon.
Pinanalo ko na eh.
Magpapakilo tayo.
Eh, nagkaganyan din.
Ano, ano, Baruko, wala daw kayo eh.
Ah, uh, lumag. Ito muna ka na eh. Meron eh.
Ah, ay, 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 ay.
Alakaak. Ito yung unang area namin. Eh, taksay.
Teka. Mas, ano ka, pa, singko.
Halakaak. Cinco.
No, galing ah.
Ba, dyan.
Aray.
Sa ating baba.
Unang sabit.
Andyan? Ikuan. Ah.
Sasakto.
Uy, hawakan mo.
Ay, tsura pa lang titignan ng balikat.
Pumayat na nga yan.
Gis. Sasakto ang gis ni Kuya Nonoy.
Wala. Wala.
Ayan, nangunguha dito.
Payat na nga yan.
Lapad ang balikat eh.
Ah.
Ayan. Sampo. Pangalawang sabit.
Ito, puntik. Wala nang pandagdag dyan.
Yung makapas.
<laughs>
Ayan, kunin mo yung dalawa na yan.
O siya. O siya, twenty.
Ayun o. Galing.
Sige. Ano ko lang to. Susunod ko lang.
Bale, naka twenty, kuya.
twenty, twenty.
Kuya Noy, no? twenty.
At saka limang kilo ng alakap.
Sa limang kilong alakaak.
Tanda na eh.
Ayan. Alright mga idol, ayan. Kahit na inabot tayo ng hapon sa laot ay nasulit naman yung ating huli, yung ating pinagpaguran. At
Thanks God do sa blessings na ating na-receive. Ayan, buti na lang nakapangalawang area pa tayo, kung hindi, wala na naman tayong ipapangilo. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba ng aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!